Hey, what's up? Okay, kaskas muna. Hanap tayo ng pabuenas. Okay, again, tombola. Dito tayo swerte. Number 45. Oh, diba? Next number is baliktaran, 69. Oh, yes. Yan, tuloy-tuloy lang yan. Next number is 17. Yung 17. Sunod pa rin bola is 36. Wale. 67. 67. Wala. 59. 59. Wala. 07. Yung meron. 39. Yon. Okay, 39. Meron na tayong tama ng terno. 12. Isang dosena. Yes. 89. Ayun. Wow. Kwaterno na yan. Apat na yan. Di ba? 05. Wala. 71. Wala. 03. Yung. Ayan. Sa maganda-ganda dyan. 31. Wala. 60. Wala. 74. Okay. Ang tama natin. Isa, dalawa, tatlo, apat. Open natin yung kwaterna. Wow! Okay, 25 euro. Ayos. Sino kaya magpi-premiere? Okay, yung simbolo naman, yung symbol. Panettone. Tingnan natin kung ito yung panettone. Oh, panettone pa rin. Okay, oh. Pareho po ha. Panettone, panettone. Tingnan natin kung magkano tama.
Aba, 25. Okay, meron na po tayong ganun, oh, di ba? Yes! Okay. Sino kaya magpi-premiere? <laughs> Okay, o, tingnan natin ngayon dito. Kailangan 5 euro, may makamukha siya dito. Pag ito'y 5, wala na. 10. Okay. Okay, okay. Buenas. Yun, tsaka yun. Sa 5 euro, tumama tayo.